Sa isang payak na bayan, may bahay sa kanto ng kalsada na itinuturing ng mga tao bilang ang bahay ng kakaibang dilim. Sinasabing sa loob nito'y umiikot ang mga kaluluwa ng mga nagdaang namatay sa kakaibang mga kalagayan. Si Mateo, isang mang-aayos ng bahay, inatas ang linisin ang nasabing tahanan. Nang siya'y makapasok, agad siyang napuno ng malamig na hangin at naramdaman ang bigat ng atmosfera. Habang siya'y naglalakad sa madilim na pasilyo, naririnig niya ang mga kakaibang bulong mula sa kanyang likuran. Nang makarating siya sa lumang silong, napagtanto niyang may malaking nakakubli sa kadiliman. Sa bawat hakbang niya, mas lalong bumibigat ang kanyang pakiramdam. Bigla siyang tinamaan ng lamig nang makita niya ang mga anino ng mga taong nakatindig sa silong, tila ba nag-aabang ng katarungan. Sa gitna ng katahimikan, biglang nag-alsa ang kakaibang hangin at nagdulot ng malakas na ungol mula sa mga anino. Tumindig sila ng sabay-sabay, at sa kanilang mga matay makikita ang hinanakit at gutom ng mga kaluluwa na hindi natagpuan ang kapayapaan sa kamatayan. Si Mateo'y napuno ng takot nang marinig ang kolektibong pangangakal ng mga kamay na umuukit sa gabi ng kanilang paglisan.